Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes.
Ma,
Ah.
pahinging pambayad ng Shopee.
Ay, Diyos ko, Junjun. Pang-apat mo na ngayon yung araw. Anong oh, ginagawa mo dyan? Ano ang akala mo sa akin, Junjun? Tumataya ako ng pira?
Di ba nahiram mo yung isang libo ko ng nakaraang linggo?
Ay, Diyos ko. Maningil ka di ay. Hala, singilin mo ako nun sa one thousand na bili. Bakit? Hindi tayo kumakain? Paano mga pinambili natin ang pagkain ng mga nakaraang araw? Singilin mo ako? Hala, kay sinisingil mo ako ngayon, lahat ng ginastos ko sa'yo simula noong una ng pagpalaki ko sa'yo, ilista ko, singilin din kita, ha?
Oh no!
Lahat ng kakainin mo ngayon dito sa bahay, ilista ko, singilin din kita. Ano, gusto mo? Buisit! Anong akala mo sa akin dito, tumataya ako ng pera, Junjun? Ako, tigil-tigilan mo ako, ha? Tigil-tigilan mo ako. Yung kababila mo ng mga kuan na yan, mga Shopee mo, anong ginagawa mo dyan? Ha? Makatulong yan dito sa bahay? Nung nakaraan, bumili ka ng ilaw-ilaw mo para sa mga sayaw-sayaw mo dyan sa tuktok mo. Tigil-tigilan mo ako, Junjun, ha? Hindi tayo tumatay ng pera. Hala, singilin mo ako, singilin din kita. Yung mga diaper mo noon, yung mga gatas mo noon, bayaran mo din sa akin, ha? Pati yung pagluwal ko sa'yo dito sa mundo. Buang.
Savage!